Kahit ang ating ekonomiya ay patuloy na nagbabangon sa pandemic, hindi maaalis na patuloy pa rin ang paglago ng pagnenegosyo. Marami sa atin namulat na kailangan magkaroon ng extra income or small business upang handa just in case na may krisis ulit na darating. Madami ang natuto at naging entrepreneur. Dito sa Pilipinas, kahit maliit ang iyong income, maaari ka magsimula ng business. Nang sa ganon, maging parte ka din ng oportunidad na maaaring mangyari o nangyayari na. Kaya ngayon, ang ating topic, mga negosyong patok na 20K ang puhunan. At kung napadaan ka sa channel ko, don't forget to subscribe and hit the notification bell. Dahil kung hindi, baka ito na ang last na makikita mo ang aking channel. Unang negosyo ay mini grocery. Ito ay isang maliit na negosyo katulad din ng sari-sari store. Pero mas malaki ang puhunan nito at mas kumpleto. Malaki sa sari-sari store pero maliit naman sa grocery store. Kaya tinatawag na mini grocery. Dito nagbebenta ng pang-araw-araw na produkto tulad ng pagkain, inuming tubig at mga gamit sa loob ng bahay. Ang business na ito ay isang magandang oportunidad para sa mga gustong magsimula ng maliit na negosyo. Yung konti lang ang puhunan, mga kailangan sa pagpapatakbo ng mini grocery business. Una, of course, puhunan para sa ititinda mong produkto at mga gamit. Pangalawa, maliit na space para sa tindahan. Pangatlo, lisensya at permit mula sa gobyerno. At pang-apat, supplier ng iyong paninda. Gusto mo din ba ng mga tips kung paano patakbuhin ang mini grocery? Dapat magkaroon ng magandang relasyon sa mga supplier. Maging maingat sa mga gastos at kita. Magbigay ng magandang serbisyo para sa mga customer. At ang huli, itrack ang growth nito. By the way, sa video na ito, nagbigay din ako ng tips kung paano ko pinalaki ang puhunan kong 5K. Kaya kung interesado ka, check mo na lang sa aking channel. Pangalawa, bills payment. Isang serbisyo na nagbibigay oportunidad sa mga tao na pwede silang magbayad ng kanilang bills sa isang convenient at secure na paraan. Ang negosyo na ito ay isang magandang opportunity para sa mga gustong magsimula na may kaunting puhunan at potensyal na magkaroon ng regular na kita. Sa bills payment business, Pwede ka gumamit ng third-party app gaya ni GCash or PayMaya. Sa loob ng mga app na ito, may automatic na or built-in services and companies. Ang gawin mo, parang cash in, cash out lang. Yung mag-charge ka every transaction. Halimbawa, magbabayad sila ng bills sa tubig. Just say GCash ang gagamitin mong app. Sa loob ng GCash, pindutin mo ang bills. At punta ka sa Water Utilities. Hanapin mo ang pangalan ng water district na pagbabayaran niya. At fill out mo lang ang information. Ganyan lang kadali. Pero kung halimbawa, kuryente naman ang babayaran ni customer. Just say Meralco. Punta ka ulit sa bills, pindutin ang electric utilities, at hanapin ang Meralco. Pindutin ulit at fill out lang ang information. Di ba simple lang? At kung gusto mo, pwede mo din itong samahan ng cash in, cash out business. The more na marami ang ino-offer mo, the more din silang lalapit sa'yo. Basta mag-ingat ka lang sa security measures, lalo na online transactions ito. Pangatlo, assorted na paninda. Assorted means iba-iba, gaya ng punda, tuwalya, relo at iba pa. Pwede itong gawin sa paglalako sa bahay-bahay or sa mga terminal ng jeep at tricycle. Ito ay pagbebenta ng iba't ibang uri ng produkto na pwedeng may pwesto ka or sa pamamagitan ng pag-iikot-ikot sa iba't ibang lugar. Ang budget dito ay around 20K kapag may pwesto like bangketa. Pasok din ang 10 to 15K kapag ilalako mo lamang. Kung ibahay-bahay mo naman at may target ka na location everyday, kailangan mo ng tricycle or motor para dito. Maganda ang assorted na paninda i-business dahil madali itong simulan. Hindi kailangan ng malaking kapital or special na mga skills. Basta marunong ka lang magbenta at magtinda sa negosyo na ito, ay okay na. Mayroon ding flexibility na kahit kanino mo ibebenta. Saang lugar gaya ng palengke, kapitbahay or online platform na marami silang pagpipilian. At kung malaki na ang business na ito, may potensyal na magbibigay trabaho para sa iba, tulad ng salesperson at delivery personnel. Kapag assorted or iba-iba ang iyong paninda, malalaman mo din kung ano ang mas demand sa market. Pang-apat, feeds business.
Kung patok ang bigas sa tao, patok din ang feeds sa mga hayop. Ito ang pangunahing pangangailangan nila dahil ito ang kanilang pagkain, tulad ng manok, baboy at iba pa. Kaya patuloy ang demand sa business na ito, lalo na sa mga magsasaka. Malawak sa market at stable ang demand. Paano pa kung ang iyong pwesto ay sa probinsya na lugar at madaming tao sa kabukiran? For sure, ang kanilang hanap buhay ay pag-aalaga ng mga hayop or related sa agriculture. Talagang pasok ang 20K kapag sa bahay ka magsimula ng iyong business or sa gilid ng kalsada. Kahit maliit lang muna at iilang sako lang ay pwede na. Ang importante ay i-testing mo dahil maganda talaga ito kapag ang iyong bahay ay nasa kalsada. Tapos alam mo ba kung meron ka ding existing na bigasan business? Naku, patok na patok ito sa mga tao. Kung ganitong business ang papasukin mo at mabenta na, dagdagan mo pa ng iba't ibang agricultural products gaya ng vitamins sa baboy or manok, injections, pataba, at iba pang related sa pagsasaka na negosyo. Panglimang negosyong patok na 20K ang puhunan ay Piso Wi-Fi. Ito ay nababagay sa lugar na may malakas na foot traffic, meaning daanan ng tao o tambayan. Maaari din sa paaralan para sa mga estudyante na walang data or load at mabilisan lang ang pagre-research. Pwede din ito sa lugar na malalayo ang access sa city or syudad. Instead na mamasahe pa sila para lang magpa-load or magpa-internet, ay sayo na lang sila huhulog. Sa business na ito ay kailangan mo ng router at iba pang kagamitan para sa pagbibigay ng Wi-Fi signal. Make sure lang na ito ay stable at secure. Dapat reliable din ang iyong connection para sa mabilis na internet speed. Piso Wi-Fi ang tawag dahil ito ay ginagamitan ng peso or coins. Pwede din ang 5, 10, or 20 pesos as long as coins ito. Kapag huhulog ka, ito ay gagana at mamamatay naman kapag tapos na ang iyong oras. Halimbawa, 1 peso for 5 minutes. Ito ay nakadepende sa time na sinet ng may-ari. Sa paghahanap ko online, may nakita ako sa Facebook na package deal. Ang prices ay depende sa maaabot na meters ng Wi-Fi. The more na malawak ang coverage, the more na mahal. Ito din pala ang sample na nakita ko sa Lazada. Credits pala sa seller. So, halimbawa, si package 2 ang napili mo. Kung 20,000 ang iyong puhunan, pwede kang magkaroon ng dalawang vendo machine. Ang gawin mo, ilagay mo ito sa iba't ibang lugar na matao. Basta isecure mo lang ang pagkabit o pagkalagay para iwas sira at nakaw. Oo, advantage kung may malaki kang puhunan. Marami ang pwede mong itrial and error.
Pero hindi ang malaking puhunan ang basihan para maging successful sa business, kundi ang diskarte. Kahit maliit man ang iyong kapital, pero alam mo naman kung paano patakbuhin ang isang business, malaki pa rin ang chance na magiging successful ka dito. Compare sa may puhunan ka nga pero wala ka namang kaalaman. Sa pagnenegosyo ay walang kasiguraduhan. Walang guaranteed na meron kang sahod every 15 or 30. Sa pagtatrabaho, meron. Ang kaibahan lang, sa business kapag naging successful ka, ay unlimited ang pera. Sa trabaho naman, fix lang. Kung ano ang minimum, yun na yun. Ang business na para sa iyo ay minsan mahahanap mo ito sa iyong hilig, karanasan o experience. Saan ka ba magaling? Or anong bagay ang ini-enjoy mong gawin? Minsan, ito din ay napag-aaralan, gaya ng pag-e-educate sa iyong sarili at pagbabasa ng mga libro ng successful na tao. Tandaan, if you don't build your dreams, someone else will. So, kung may natutunan ka, don't forget to like, share, and subscribe. Also, hit the notification bell para palagi kang updated sa aking channel. Again, this is Beverly Jones. Always remember to believe in yourself. Maraming salamat po.